Produkto ng mga taga-Abra ang mga bagay na gawa sa kawayan tulad ng mga gamit sa bahay. At ngayon, sa tulong ng isang non-government organization, maging ang mga pira-pirasong kawayan na patapon na sana, nahanapan na rin nila ng pakinabang. Makibalita tayo kay R G Lorenzo ng G M A Ilocos.
Mayaman sa mga tanim na kawayan ang probinsya ng Abra. Kaya naman hindi katakatakang gawa sa kawayan ang mga pangunahing produkto ng lalawigan tulad ng mga furniture at handicraft. Pero sa paggawa ng mga ganitong produkto, maraming pira-pirasong bahagi ng mga kawayan ang itinatapon na lamang. Kaya naman para walang masayang sa mga kawayan na pinagkukunan ng kabuhayan ng mga taga-Abra, naglunsad ng programa ang non-government organization na InHand Industrial Handicraft. Ito ang paggawa ng uling mula sa mga pira-pirasong kawayan. Una silang bumuo ng isang lutuan kung saan isasala ang mga kawayan para maging uling ang mga ito. Unang susunugin ang mga kawayan hanggang sa maabo. Sunod ay huhulmahin at patitigasin ang naabong kawayan. Abot sa apat na oras bago tuluyang tumigas at maging uling ang mga naabong kawayan.
Ita aramidem ti waste material, mabalin met nga pagsungrod lattan, ngem mabalin met nga ma-commercialize. Kasla kuma detoy tatta. Maaramid nga charcoal.
Dahil sa malikhaing programang ito, may dagdag ngayong mapagkukunan ng kabuhayan ang mga residente. Sa ngayon, nakapagbigay na ang InHand sa ilang residente ng mga lutuan sa paggawa ng uling mula sa kawayan.
Dapat pagsiatan na sir at paglut pagluto, no makauging kami pagluto, pagluto mi sa mabali mi pa nga ilako.
Umaasa ang grupo na madaragdagan pa ang bilang ng mga mabibigyan nila ng dagdag na mapagkakakitaan. Archie Lorenzo, Nagbabalita, Pilipinas.